Lagi guys, may nakikita ba kayo guys? Ayan oh. Ang saya-saya niya oh. Grabe siya kumain guys. Yan. Busog na yata yun. Balik ka pa. Marami pa dyan. Balikan mo. Mahiya, huwag kang mahiya. Nahihiya ka sa kamera yata, no? Ayan. Oh, sige, kain ka ng kain dyan. Ah, magbusog ka. Magsawa ka. Ayan. Hmm. Kumakain siya guys, oh. Kain ka lang. Magsawa ka. Ayan. Yan, marami pa dyan. Yan, kain. Kain lang ng kain. Yan. Yan guys. May kaibigan ako dito guys, oh. May kaibigan akong ano, nanghihingi ng pagkain, oh. Yan. Cute niya, oh. Yan guys. Cute ng mga mata niya guys. Oh. Kain ng kain dyan. Kain ka lang ng kain. Huwag kang mahiya. Balik ka dyan. Babalik yan. Babalik ka. <laughs> Saan ka na? Balik ka. Busog ka na. Wala pa. Yan. Para si Jerry ba? Yan, alam mo yun? Tom and Jerry. Tom and Jerry. Ayan, oh. Si Tom and Jerry. Ayan, oh. Si Jerry yan, oh. <laughs> Ang cute, no? Oh. Kain. Ayan yun. Kung magsawa ka. Kumain ka ba? Huwag kang aalis. Marami pa dyan, oh. Yan. Sana yung mga kasama mo? May mga kasama ka, tawagin mo. Maraming pagkain dyan. Ah. Yan. Oh, may huli na tayo. Parang may huli na tayo guys. Ayan, hinihila na yung ano natin. Yan, hilain mo lang dyan, oh. Kasi may kaibigan tayo dito, kumakain din. Pakainin muna natin yung kaibigan natin. Yan.
Yan, nasaan ka na? Busog ka na ba? Yan. Babalik ka pa, hindi na. Yan. Yan. Magsawa ka, ubusin mo yan. Lobo ka. Yan. Magsawa ka dyan. Yan. Hmm. Hindi niya alam, binibidyohan ko siya. Oh. <laughs> Magsawa ka. Kain ka lang ng kain. Oh. Kaibigan natin to. Ayan, guys. Ayan, ubusin mo yan. Yan, may huli na tayo. Guys. May huli na tayo, guys. Ayan, ayan, oh. Oo, sawa ko dyan. Oh, ayan, oh. Tama na. Tama na yan.